Good morning, good morning, good morning. Wala muna tayong ligo rides ngayon mga repa kasi mag-share lang ako nung drone ko kung anong nangyari at saka kung anong mga ginawa ko para ma-recover yung drone. So last time kasi, last ride namin is location namin is falls. So yung falls kasi medyo masukal, mapuno at mahirap magpalipad ng drone. Medyo kinakabahan din ako noon magpalipad. Kaya yan, nagdahan-dahan lang yung galaw ko noon. Tapos nung nakakuha ko ng footage na, tapos yun, ilaland ko na, bigla akong napatingin sa kasama ko dun sa falls. Tapos pagkatingin ko, di ko napansin, nakabig ko pala yung joystick ng drone. Tapos gumilid siya sa mga kawayan. So dun bumagsak, tumama sa sanga-sanga, tapos bumagsak sa tubig. Tapos may bata naman dun na nakakita, lumangoy agad siya doon papunta sa drone. Tapos siguro mga isang minuto niya bago nakuha yung drone kasi medyo malalim yung tubig mga repa. So pagkatapos na inabot niya sa akin, kinuha ko yung drone, binuksan ko, kinuha ko agad yung battery tsaka yung memory card. Tapos pinunasan ko siya para medyo matuyo lang. Tapos pinatuyo ko siya sa araw kasi may araw doon. Medyo kinakabahan din ako noon kasi kala ko baka, inisip ko baka sira na yung drone, baka wala nang pag-asa. Pero sabi ng kasama ko sa pagbabike na hindi naman daw basta-basta masisira yung drone. Basta pag kunyari pag nabasa agad sa tubig gaya sa akin, basta matuyo lang daw, hindi naman agad basta-basta yon. So yun, tapos sabi niya pa na wag na lang daw ilagay sa ilublob sa bigas o tabunan ng bigas. Kasi usually pag, di ba, kunyari cellphone, pag nababasa nilalagay natin sa bigas. So yun, sabi niya wag na ilagay sa bigas kasi minsan yung bigas kasi maalikabok yan eh. Pag hinawakan mo yung bigas parang namumuti yung kamay mo, tapos baka may mga insekto pa dyan, yung baka pumasok pa sa drone, yun baka yun pa magsimula masira. So yun, pagdating ko sa bahay, ang ginawa ko is pinabugahan ko na lang sa aircon kasi wala kaming blower. Sa likod ng aircon, mainit yung buga nun, pinabugahan ko siya. Siguro mga 5 minutes na buga. Tapos yun, pinalamig ko muna. Tapos naghanap ako ng ziplock. Tapos naghanap din ako ng ng silica gel mga repa para sa anti-mold. Makikita mo yun pag bumili ka ng sapatos, mayroon yan maliit na silica gel. So yun ang ginawa ko. Pagkatapos pinasok ko siya sa ziploc kasama yung battery, tsaka yung silica gel at tsaka yung drone. So siguro mga 3 days yun, ganun. Pag nauwi ako sa trabaho, pinapabugahan ko sa ano ng aircon yung likod ng drone. Binubuksan ko dito sa lagayan ng battery, tapos ginaganon ko. Tapos mga 5 minutes na ganun, tapos papatuyuin ko ulit, ay papabugahan ko ulit mga 5 minutes, tapos papalamigin ko. Siguro pag lumamig, balik ko ulit sa ziploc. Ganun lang ang proseso, 3 araw. Tapos after 3 days na, tinesting ko yung battery at yun, sabi ko pag gumana yung mag-on to, so ibig sabihin may pag-asa talaga to. So yun, kinabit ko ulit yung battery, tinesting ko, nag-on naman yung drone. Tapos sabi ko okay na <laughs> to, natuwa ako, kala ko kasi parang masisira na talaga. Tapos kinabit ko naman yung cellphone sa controller. Yun, nakita ko naman, nag-open din naman yung display ng cellphone. So yun, natuwa ako. Tapos ngayon, dito natin tetestingin naman kasi hindi ko pa na tetesting sa lipad. So ngayon, tetestingin ko naman kung normal pa rin yung lipad niya at kung may nagbago ba sa lipad niya mga repa. So yun, testingin muna natin. Let's go! Woohoo! So ayan mga repa, tetestingin na natin yung drone kung normal pa rin ba yung lipad niya. So dito natin malalaman to kung gagana pa siya, kung walang nabago sa lipad niya mga repa. Kasi yung nakaraan, binuksan ko to pero hindi ko naman napalipad kasi masikip sa bahay. So dito tayo ngayon, mas malawak. So ito, i-on ko, ito yung sinasabi ko na nag-on yung drone mga repa. So ayan, nag-on naman siya. So ibig sabihin gumagana <laughs> pa rin siya. Sa awa ng Diyos, hindi siya napuruhan. So waiting lang tayo sa signal mga repa para mag-take off. Sana walang nabago sa lipad para maano ka pa rin. So ayan, 6 na. So ito, kung makikita nyo, normal pa rin naman yung display ng cellphone mga repa. So ito yung, ayan, tinututok ko dun yung camera ng drone. Tapos yan sa akin. On point. Take off permitted na mga repa. So ayan, paliparin na natin.
Try natin kung normal pa rin yung lipad niya. So ayan, gumana pa naman mga repa. Lakas pa rin naman yung buga. So battery error, yun lang, battery error. Ano ba? So yung battery na ginamit ko nung yung nalunod siya. So ayan, may warning battery error daw. So siguro yung battery sira na. Need ko siguro palitan kasi may reserve naman akong battery dito. So papalitan ko muna nung yung hindi nabasa na battery mga repa. So wait lang. Ito kasi yung nahulog yung drone, ito yung battery niya. Siguro na damage na. So ngayon ko lang nalaman yan nung pinalipad ko. Kasi yung tinesting ko siya, wala namang warning yun. Pero ngayon yung pinalipad ko na siya, ayan na, nag-warning na siya. So ito, try natin sa isa, yung hindi nabasa. Ayan. So let's try again. Woohoo! So wala namang ano mga repa, walang warning. So ibig sabihin yung isa kong battery, yun yung sira. So ito kasing reserve to na battery mga repa. So ibig sabihin okay to. So kailangan lang natin i-testing ngayon kung ano yung taas niya. Para malaman ko kung okay pa rin ba yung lipad. Tingnan natin yung mga features na kung gumagana. So normal naman yung lipad. Di naman siya gumagalaw. Wala nang pagbabago rito sa display ng cellphone. So try natin yung quick shot. So ayan, start quick shot, yung spiral.
Okay naman, wala namang pagbabago sa kuha niya mga repa. Normal naman yung lipad. Yun nga, yung battery lang siguro yung na-damage. So okay pa rin. At least yung drone. So battery, okay lang, may reserve naman tayong isa. Siguro sagad natin kung okay pa rin. Smooth lang dapat. So yun, okay naman mga repa. So kuha lang tayo ng mga footage dito kung okay, normal ba yung lipad niya. Tapos kung yun, return to home, kailangan ko yun. Tetesting ko mamaya kung nakabalik pa rin siya sa home point mga repa. So papalayuin ko muna para malaman ko kung bumabalik siya. Yung memory card naman, okay naman, nagsisave naman siya. Nag-record naman siya mga repa. So wala tayong problema, yun lang, battery. So try ko yung return to home. So ayan, tinesting ko rin yung return to home kung makakauwi, para baka mamaya magkumpiyansa ako na okay na, yung pala sira yung return to home. So ayan, pinapabalik ko na siya kung saan siya nagsimula para mapalanda natin mga repa. So 20 seconds bago siya bumaba. Tapos recording pa rin to. Ayan, return to home recording. Sinadya ko mag-record pa rin. Tapos syempre control natin. 6 seconds, 1 second. So ayan, nasa tapat na natin. Bababa ko na lang. Dahan-dahan. So ayan, bababa na natin mga repa. So recording pa rin naman siya. Palipitin na natin sa atin.
So yun mga repa, normal pa rin naman yung lipad niya at nagre-record naman siya. So yun, ang naging problema lang is yung battery na nabasa. So ito kasi nag-warning siya nung ginamit ko, battery error daw. So malamang sa malamang na damage na to. At yan, pero may reserve pa naman tayong battery, so makakapagpalipad tayo ulit. So yun, at yan, sana nakatulong yung video na to kung paano ang gagawin para ma-recover yung drone. At sana wag agad kayo mababahala pag nabasa yung drone nyo, kasi yan, may pag-asa naman, hindi naman basta-basta nasisira yan. Tsaka siyempre branded lang, lalo na kung DJI, medyo hindi naman basta-basta masisira yan. Wag lang babagsak siguro sa semento, yun medyo yun, medyo delikado yun, yung makakasira talaga yan. So yun mga repa, okay yung drone natin, magagamit ko ulit siya sa susunod na rides namin. So yun, sana nakatulong tong video na to at tips kung paano i-recover yung drone. So yan, kita-kits sa susunod na mga video ng i-upload ko. Whoop, whoop.